Update lang tayo mga paps sa ating kita ng February February ten hanggang eleven ng madaling araw. Eto, pinasukan tayo ng three thirty-eight A M dito. Bali three hundred thirty-two sa ating Lalamove. three thirty-two. I-plus natin yung ating kita ng Lalamove. Naka two orders tayo dito. Ayan. Bali three thirty, four thirty-two. Pinasukan tayo dito ng five P M. Ito seven forty-five P M pinasukan tayo dyan. three fifty-nine. Bali one one twenty-three. Yan ang ating kita sa ating Lalamove at Joyride. Tingnan naman natin ang ating ano, inDrive, kung magkano kinita natin. Tingnan natin mga paps. Kita reveal naman natin mga paps ang ating inDrive February ten to eleven ng madaling araw. Ayan, tignan natin. February ten, naka one three ninety-six tayo. February eleven ng madaling araw, eight ninety-nine. Plus natin. one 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 three ninety-six plus eight ninety-nine. Bali, naka three four tayo mga paps. Pakita ko lang. Nag-init ang ating camera. Yan, bali naka three four tayo mga paps ng February ten hanggang eleven madaling araw.
Pinlas natin yung one one twenty-three. Yan yung kita natin sa Lalamove tsaka sa Joyride. one one twenty-three. Itong one three ninety-six sa ating inDrive yan ng February ten. So, tas yung eight ninety-nine, yan yung kita natin ng madaling araw ng February eleven. Kaya naging ano siya, three four eighteen. I-minus natin yung gasolina. Bali naka <clears throat> two po tayo mga paps. Hindi na masama. Meron tayong ipon na ano dyan. Minus natin sa sasakyan, one thousand. Bali may one four tayo na income mga paps, na savings. Wala mga paps, ang ating update ng February ten ng at February eleven. Yun lang mga paps. Tanong pala kung okay ba ang fare ni Lalamove at kung magkano ang commission niya sa driver. Bali, ang commission pala dito ni Lalamove sa akin, hindi pa siya nagbabawas ng malaking commission. Bali, ang kinita lang ni Lalamove dyan, six pesos lang. Kaya okay naman ang kita kasi hindi pa siya nagbabawas. Hindi natin alam kung hanggang kailan magpo-promo si Lalamove ng ganitong commission. two percent lang ata yung commission niya. Oh, two percent lang ang commission ni Lalamove. Kasi three hundred yan eh. Bali sa isang daan, dos lang ang kita niya sa driver. Kumbaga, pinakamababa pa rin fare kung tutusin, si Lalamove pa rin kumpara kay inDrive. Kasi nagdagdag na siya ng ano eh, ng commission na ten percent. Ang pinakamalaki pa rin fare is Grab pa rin. Ang difference niya mga nasa fifty mahigit. Ang kay Lalamove nasa, ang difference niya kay inDrive nasa twenty pesos. So sa mga ano dyan, mga hindi makapasok ng Grab, pwede kayong mag-apply sa Lalamove.
Pumunta lang kayo ng Lalamove. Tanungin nyo doon kung available ba ang P A. Mag-a-apply kayo ng P A sa Lalamove sa mga hindi makapasok ng Grab. Tapos, pag nakuha nyo yung P A sa Lalamove, pwede nyo i-apply ng Joyride at saka inDrive. Yung tatlong apps na to, kahit wala ka ng Grab, kikita ka ng ano, nasa dalawang libo mahigit. Kasi ang quota ko talaga araw-araw, nasa three five, three four yan. Quota na ako dyan kasi yung four hundred dyan, iniiwan ko sa bahay yan araw-araw, pang ulam. Pang ulam lang yun. Kasi bumibili na akong bigas. Bumibili tayo ng maramihang bigas para hindi tayo pabili-bili ng per kilo. Yan, pang ulam lang yung four hundred natin mga paps. Kaya kailangan ko maka three four o kaya three five. Para may malinis tayong income na two K araw-araw. So yung two K na yun, malaking halaga yun pag tinimes mo sa thirty. Sabagay, sa palagay natin ano, pahinga natin sa isang linggo isang beses. Bali, twenty-six days yun. Eh kung malinis na tagda dalawang libo yun, kwentahin natin. Ang magiging kita natin ng one month, two thousand. Yan, labas ng gasolina dyan mga paps ha. Times natin, twenty-six. Bale, may fifty-two thousand tayo sa twenty-six days. I-minus natin yung sasakyan dito mga paps. Bale, seventeen thousand. Kano nga ba yun? fifty-two thousand minus seventeen thousand sa ating sasakyan. Bale, may malinis tayo mga paps na thirty-five thousand. Yan ang pinakaipon natin. Siyempre, sa thirty-five na yan, may babayaran pa ako dyan. Bahay, tsaka tubig, kuryente, yan. Yan ang ibabawas natin. Bale, kung ibabawas natin yon, tingnan natin kung mga magkano ang malinis nating income. Minus natin yung bahay na two five. And then, kuri-, kuryente, nasa tansya ko mga paps ha, one five. Minus tubig, nasa seven hundred. Mahal ang tubig sa Bulacan. Bale, may thirty K. Ano pa bang babayaran? Parang wala na ata.
Yan mga paps. Yan ang savings. Malaki-laki rin pala ang savings sa loob ng isang buwan kapag in-straight mong two K ang kita mo, malinis. Kailangan three five. Labas na yung pang-ulam sa bahay niyan. E kung coding bumabiyahe ka pa, edi mas lalo na. Kasi minsan coding bumabiyahe talaga ako. E kung ipalas natin yung coding pa dyan na eight thousand, kasi two K, di ba, per day, eh four days yan. Bali thirty-eight. Pero hindi na, hindi na tayo masasagad ng ganyan. Papahinga rin tayo. Kailangan natin ng family time para igala yung pamilya, di ba? Hindi na tayo puro trabaho na lang. Baka ikamuhian na tayo ng ating mga anak. So yun lang mga paps. Kailangan sipag lang talaga sa pagiging T N V S. Huwag ka mawala ng pag-asa. Kahit wala ang Grab, kahit inDrive lang tsaka Joyride, Lalamove yan, tatlong apps na yan. Solid na yan. Kahit mababa ang fare. Kasi pag madaling araw, wala naman traffic eh. Saglitin mo lang naman yung ano eh. Pinapatos ko na yung one seventy, two hundred yan. Saglit lang naman yan. Di ka maubos sa isang litro dyan. Sa two hundred, mga nine kilometers. Palagay natin isang litro. Meron ka pa rin, pa rin malinis na ano dun. Mga one twenty. Kasi sa two hundred, ang income ni ano dyan, Joyride twenty, bali one eighty. Minus mo yung gasolina na fifty, o di may one thirty ka. Hindi naman ubos ng ano yun, isang oras yun kasi ma-, mga madaling araw naman eh. Siguro mga tatakbo mo lang ng five minutes yun. five to six minutes. Eh kung makarami ka ng ganun, di ba? Kaya yung diskarte ko, paps, mga ginagawang ginagawa ko pag ano, madaling araw na. Pero pag rush hour, alam kong traffic, kumukuha ako ng four hundred pataas. Para hindi tayo lugi sa traffic. Traffic ka man, gasolina ng two hundred, at least may two hundred ka malinis. Bakit traffic? Tapos babakbak ka ngayon ng madaling araw, kahit one fifty, patos yan. Basta mga four kilometers lang. Kaya lang mga paps, diskarte para makaipon.
So biyahe na ako mga paps. Time check tayo. Ayan, four forty-nine. Wala pa akong booking. Hanggang madaling araw to. Bali five hours lang pala tulog ko. At ito pa mga paps, kailangan nagba-vitamins kayo. Para kahit puyat kayo, kahit limang oras lang yung tulog nyo, hindi kayo nanglalata. Aantukin, iwas din sa sakit. Bali ang vitamins ko pala, ano, stress tab. Yan, magandang stress tab. Pampawala ng stress.